Welcome to C R S Channel! Good afternoon! Nandito kami sa gym ng aming company. Tingnan nyo naman. O, ayan. Excited na akong mag-umpisa. Kompleto. Meron sila kung ilang kilo ang gusto mo bubuhatin. Baliktad. <laughs> Ayan na, mamaya. Tapos, meron ganyan. Ayan. Nag-practice na yung aking <laughs> kasama. Elliptical bike. Ah, ah. <laughs> Tapos, treadmill. Ah, di ba? Saan tayo mag-umpisa? Saan kaya lagay yung cellphone ko? Kahit sino ka pa. Ano ba yan? Bakit ka? <laughs> Saan? Okay, yes. Tama-tama. Una,
Balik ba yan eh?
two point five kilograms. Pakishare naman. two point five kilograms. Kaso mukhang Manila ko. See, ang laki ng braso ko. Kaya sinadya ko talagang ganito ang suotin ko kasi pag
Dami ng dami.
mm-hmm. Akala mo lang mani. <laughs> Kasi umpisa pa lang, pero pag nagtagal na, mabigat na siya. Aray ko. <laughs> Ilang counts ba dapat? Ilang counts? sixty? Ilang counts ang ano? Sige nga, sixty na lang.
One, two, three, four, five, six, ang yabang ko, seven, <laughs> eight, nine, ten, eleven, twelve.
Yan. Ah, pwede mo pala paluwagan. Mabilis. Baka hindi na ako makalakad bukas. Ang bilis, oh.
Pwede mo pahinaan yan. Ikot, eh, ikutin mo para bumagal. Ay, <laughs> eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Ang yabang ko.
Ay, parang gusto ko naligo.
eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Tama na. Sa umpisa lang pala siya. Ano ba? Di marunong eh. four point five. Ah, five kilos! One, two, three, four,
Ba't parang hina na aircon natin? Laksan mo aircon natin para tayo.
five, six, seven, eight. <laughs> Ang yabang ko, no? Oh. Comment naman dyan. Three, four.
Ay, sino viewer mo?
Si Efren. Ah, Branch. Efren Branchtown. Hi, Efren. Shout out kay Efren Branchtown. Paki-comment nga kasi hindi ko alam ang mga counting ng mga ganito.
Ilang million? Ay, ilang million views?
One million views pala.
Ay, one million views. Wow, bongga.
Teka lang, mamaya. Dito. Ano ba to? Ah, alam ko na to.
Nakakaliit pa na. So,
Hi. Ganito ata to. Ay, parang wala. Wala namang effort. Ang yabang talaga. <laughs> Ay, sorry. Ay, parang may effort. Ganito ata yun. Dapat pag... Hello? Hindi ko alam. Pag ganyan ba to?
Abs. Hi, Jane. Hi, Janet. Ja ay, hi, Ma'am Janet. Hi, Ma'am Janet. Pumunta ka sa AMPLEON, Ma'am Janet. Mag-exercise tayo. May pawis na ako. <laughs> Oh, ganito ba talaga to?
Kailangan sa laki-laki eh. Ha? Kailangan sa laki-laki. Dito naman.
Two, three, four, five, six, <laughs> seven, eight, eight,
Ay, halata. Ano kaya nagawa nila dito palagi?
seven, six, five, four, three, <laughs> two, one.
Wala tayong kasama. Dapat marami pa tayong kasama doon, eh.
Sixteen counts. Ayan si Tilet, ah. Ma'am Janet.
Hi, Ma'am Janet!
Ah, Ma'am Janet. Hello daw po.
Hello!
<laughs>
Sexy kami dito.
Shout out kay Mavic Caraos, kay Ma'am Janet, kay Efren Branchtown. Ayan. Ayan.
Hello.
<laughs> Arlene. Hello, Arlene. Shout out kay Arlene Hosol. Hi, Arlene! Regards sa mga people dyan sa Anticala. Hi, Rose! <laughs> Shout out kay Rose Lava. Yes! Ayan! Nakapag-start na ako pero warm up pa lang siya. Siyempre, hindi natin mamadaliin. Kasi,
Bawal na ng signal.
three minutes ang warm up. Hi! Sarap! Pangarap ko. Incline natin. Kung natapos yung warm up, natapos yung warm up, incline natin siya. Para mas three minutes. Pawis na pawis na ako! Ang galing! Dito ka, Honey! Para kita ka.
Sa kabila. Okay, wait lang.
Grabe, pawis na ako.
Ayaw ko kunin ko yung cellphone ko eh. Ayaw. Makita yung review tayo.
Uy, bumilis na siya. Speed three. Pawis na ako.
At Lenny, paano to start? Start mo na.
Ah, i-start.
Tapos,
Okay, pindutin mo.
ay,
Yan. Ah. Tapos, pindot.
ayaw ko.
Ah, hindi siya naka-on.
Dapat mag-iilaw na siya, di ba?
Oo. Baka hindi siya nakasaksak. Wow, lupit ah. Warm up to ah. Pero ang bilis na niya ah. Baka hindi nakasaksak. Ang bilis na niya.
Buwan, hindi naka-on.
Ha?
Hindi naka-on.
Saan ang power? Ano?
Tapos, di ba, so, start.
Select daw. Warm up, pindutin niyo warm up.
Ano yung three?
Oh no! Bumilis na sa speed! <laughs>
Warm up ba to? Paano mo malalaman naka-warm up siya?
Ayan. One minute pa lang. Ay. Five. Na! Ang bilis! <laughs> Grabe siya, ang bilis na!
Speed. Eh, ang speed mo, ano eh?
One.
Ano? Ah,
Pag tumataas yan. Kaso lang, dapat yung time mas mahaba.
distance tayo.
Oh my God!
Distance.
Nakakatakot. Yan, ganyan. Pa, bibilis yan. Ayun na, ang bilis na. Malapit. <laughs> Mga ignorante. Ignorante kami ha. Sorry. Ako lang pala. Yes! Magsisero na! Yes! Ah, grabe. Ang hirap pala, kahit three minutes lang.
Ay, automatic siya pag ano.
Oo. Warm up pa lang yun ha. Mukhang pang warm up lang. <laughs> Teka lang. Five. Four. Incline. Gusto ko incline. Tapos, incline. Gusto ko incline.
Incline.
Ang sarap. Sarap mag-exercise! Grabe. Three. Hanggang ano yung incline ko sa ano eh, three. Okay. This is this is. Makaano na ako, five.
Five minutes.
Hindi, five na incline. Yung pataas.
Ah.
May ganun. Ano to? Parang hindi ko na hindi na haba siya. The speed one. Natatakot ako. Pwede na mag Stop. Mabigat. Ala, ang bilis. Ang yabang ko kasi.
Doon sa sa ano number
Ah, pindutin mo yung speed number four. Yan, tingnan mo sa right. Ayun o, parang may umaakyat siya.
Pero ayoko pang mag-walk.
Eh, masyadong mabagal ang ano yan.
Pag one.
Opo.
Saan yan dito?
Hindi, yan yan sa baba. Ayun, parang, eto, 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 eto. Eto.
Ah, speed number four. Ilan yun sa'yo?
Four.
Eh, ang bilis niya.
Hindi naman masyado. Tama lang. Ah, diba? Yes. Ang saya-saya.
Ilang minutes to? Three minutes?
Ah, may timer. Oo. Four minutes.
Four minutes? Pareho tayo.
Ano na lang, two na lang sa akin. Ano, mag...
Ah, pero mag-stop naman siya.
Wait, eto, pwede, pag di mo kaya, rest stop ka na lang. <laughs> Ang galing, pang hospital pala itong ano nila, treadmill.
Okay, guys. Grabe, papawisan talaga.
Ayan o, pawis na nga ako doon na. Doon pa lang sa ano. five kilos. Okay. Mainit. Kaya. Ano, dapat may treadmill na lang sa bahay. Para hindi na kailangan lumabas para mag-exercise.
Yes, sana may mag-sponsor.
Wow! Sana all! Sana all may mag-sponsor! Winner! Zero na. Gusto ko taasan yung incline ko. Four.
Sabay pala tayo regular gym. Pwede na.
Yes, di na kami ano, ignorante. Sa, sa bebe. Ang sarap mag-treadmill, bumili din kayo. Breakfast. Yay! Yan.
Wow, ayan na siya.
Ano, ano na. twenty-two minutes and twelve seconds. Kasi, ready pa tayo. Ano naman to? Ito ah. Ay. Hindi mabigat. Yeah, twenty-two minutes and twelve seconds yung treadmill ko.
Yung viewer natin.
Di pa tayo mga ka-winners. Di pa tayo na ang pwesto. Kahit sino ka pa, basta mahal kita.
Ito kaya. Ito.
Ayan, ang friend kong maganda. Kailangan ko ng salamin. Ay, oh. Bike-bike naman tayo.
Ayun, ang plus pala, kaliwa. Isa natin ng konti. Mas maganda pag nakatayo ka para feel na feel mo yung pagbabike mo. Slow connection na naman! Mga ilang minutes tayo? Be? Hindi ko makita eh. Konting tigas para may force. Yes. ten minutes. ten minutes tayo. ten minutes before four. So, tingnan natin kung kaya ko ba yung ten minutes. Kasi hita ang katapat mo dito. Ayan o. Ang yabang! Alam ngayon pa lang eh. Gusto ko nang tumigil. <laughs> Kasi yung, yung legs. Bibigla pa bigla.
Ilang million views mo?
Mga ano, ten million views tayo.
Ay, wow. Hi, ten million views.
<laughs> Hindi ko lang, hindi ko lang sa, ano, sa camera.
Meron dito.
Sakit ng hita nito. <laughs>
Meron pa ganyan.
Pero maganda yan, pang-firm ng legs yan. Firm ng hita.
Hello! <laughs> Paki-share. Sabay ganun eh. No? Hindi ka nakikita pag nakaupo ka. Yan! Relax lang. Ay, bigla kasi na. Buti na lang may warm up ako. Pa-react naman para maganda tingnan yung video namin. <laughs> Feeling. Pa-react po. Wow, three minutes na lang! Achieve ko na yung ten, ten minutes.
Yo, may tumatawag.
What?
Who's that one?
Ha?
May nagtumatawag eh.
Hindi, wala. Hindi yun. Share it yan. Nag notification. Three minutes! Achieve ko na! Malapit na! Pa-react naman! Ang ganda ng friend ko. Oh. Oh. Oh.
Maganda yung camera eh.
Lalo kang gumaganda. Last two minutes. Pag iniisip mo talaga matagal.
Kunwari, ang hita natin malakas.
<laughs> Ayos lang yan. Pakishare! <laughs> Pakishare pa. Uy, ba't tumigil ka na? Wala ka parang ano.
Tinitingnan ko yung
Meron ba yan sa baba? Hindi lang sila nakakamera. Yung iba nakakamera. Oh, see? Last one minute na lang. Achieve ko na yung ten minutes. Pwede ko na siyang bilisan. Yan. ten minutes na. Ano natin? Oh, see? Sakto. Grabe. Pahinga muna. Kamihita. Exercise mo tayo sa hita. Shout out kay Christy Santos, kay Jake Cruz Roll, kay Ayen, kay Janet Pasa. Ha. Exercise muna tayo sa hita kasi nangangawit siya. Bawal huminto agad-agad. Ang sarap! Exercise kayo. Ito. Dito naman tayo. Mga eight eight siguro. four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Yay! Achieve!
One, two, three, four, five, six, seven, eight, <laughs> eight, seven, six, five, four, three, two, ah, one. <laughs> Grabe. Talagang tumigas ang hita ko. Pawis na more. Pero hindi masyado kasi naka-aircon kami. Balik tayo sa treadmill. Tayo sa treadmill para ma-relax yung hita. Yung legs. Kahit warm up lang siya. Parang nakagaan ang ano. Ay, kaya na. Hindi ko kaya mag-jogging. Kasi, parang na nakita ko guys. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. <laughs> Ayan na, wala na speed. Okay, fine. Okay na. Grabe na, sarap. Select. Ayan si Frenny.
Nakafocus yata yung billboard yata eh.
Ha?
Yung billboard nakafocus siya.
Hindi, di kita kasi naka-block na. Sarap, no? Grabe. Thank you for watching, everyone. Thank you for joining us in our exercise. First time namin dito mag-exercise sa company. Kaya, thank you, thank you. Hope to see you again next time. Bye-bye! Thanks for watching mga ka-winners!
Subscribe, like, and click the notification bell for updates of my new videos. God bless us all!